Sa mga nagtatanong nga kung paano ako mag-voice over ng vlog ko, panoorin mo tong video na to dahil ito nga ay para sa'yo. Marahil nga kasi nagtataka kayo bakit ang bilis at tuloy-tuloy nga ako magsalita sa mga vlog ko. At yun nga ay nangyayari kapag nasa editing phase na ako kapag nagva-vlog ako. Ang ginagamit ko nga ang editor ay ito nga ang CapCut. Dahil nga sa na-edit ko na tong video na to sa pagkakasunod na gusto ko, mag-voice over na lang ang gagawin ko. Ang una mo ang gagawin ay itatap mo yung voice over sa may baba. Pagka lumabas na nga yung microphone ay itatap mo yan at magbibilang yan ng 3, 2, 1 at dun ka na mag-uumpisang magsalita.
Grabe, ang gaganda ng mga ref na to, ang gaganda din ng mga bayad nila.
Pagkatapos ko nga magsalita ay i-edit ko naman ngayon yung speed niya. Ginagawa ko nga ito para kahit papano ay magkaroon nga naman ng buhay yung boses ko. 1.2 nga yung ginagamit kong speed tapos ay ginagamitan ko nga din itong reduce noise. Oh, nabulol ako no. Opo, normal lang po ang mabulol kapag nagvo-voice over. Sunod ko nga namang i-record ngayon yung voice over ko sa video na katapat nito.
Lumabas nga kami ng Daddy Vin ngayon dahil nga may mga lalakarin din kami.
At kung mapapansin nyo nga ay parang may rising and falling tone nga yung boses ko sa dulo kapag nagsasalita ako. Ito nga ay nakadepende lang naman sa'yo kung gagayahin mo siya o hindi. Ako nga ay naglalagay ako dahil nga nakasanayan ko na rin ito. Para kahit papano may style naman yung boses ko kapag nagvo-voice over ako. Ulitin mo lang lahat ng process ng pagvo-voice over at para nga ma-achieve yung parang tuloy-tuloy yung pananalita mo. Make sure na yung pangalawang voice over mo ay ilapit at idikit mo sa unang voice over mo. Nagets mo ba? Kung hindi ay pakinggan mo nga ito para nga masundan mo.
Grabe, ang gaganda ng mga ref na to, ang gaganda din ng mga bayad. Lumabas na kami ng Daddy. Grabe, ang gaganda ng mga ref na to, ang gaganda din ng mga bayad nila. Lumabas na kami ng Daddy din ngayon dahil nga may mga lalakarin din kami.
At kung napansin mo, nag-adjust nga ako, yun kasi ay nag-overlap nga yung mga voice over ko. At opo, nakabase pa rin po talaga sa inyo kung paano nyo nga aayusin at pagkakasunod-sunodin yung mga voice over nyo. Pagbutihan nyo lang din po talaga yung pag-e-edit para nga kahit papano ay ma-achieve nyo din yung tuloy-tuloy na pananalita tulad nga nito.
Grabe, ang gaganda ng mga ref na to, ang gaganda din ng mga bayad nila. Lumabas nga kami ng Daddy din ngayon dahil nga may mga lalakarin din kami. Malapit na din kasi akong bumalik sa trabaho, kaya ipaparepair ko na din tong mga uniform ko.
At kung mapapansin nyo nga halos sa mga vlog ko, naglalagay din po ako ng mga sound effects. At dahil nga video nga yung aking ilalagay na sound effects ay pipindutin ko yung extract. Tapos pipindutin ko nga yung import para nga yung sound niya lang yung makuha. Tapos nga itatapat ko siya sa dulo ng video kung saan ko siya gustong ilagay. At heto na nga yung inimport kong sound effect na tumatawa.
Grabe, ang gaganda ng mga ref na to, ang gaganda din ng mga bayad nila. Lumabas
Yung mga ibang vlogger naman ay naglalagay din sila ng watermark text sa mga videos nila. At dito nga nila yan ginagawa sa may ad text. Naglalagay nga sila ng ganito para nga makaiwas sila sa mga nagnanakaw ng mga video. Kapag nailagay mo na nga yung gusto mong text ay pupwede mo na ulit itong i-edit. Pwede mo nga palitan dito yung font style, yung font size, tapos yung mga font colors. Pwede mo nga rin palang i-adjust dito yung capacity niya para kahit papano ay hindi siya medyo nakakairita sa mata. Kapag okay ka na nga sa capacity ng watermark text na nais mo ay pupwede mo na din siyang ilagay sa pwesto kung saan mo gusto. Pwede mo na nga din siyang hilain hanggang dulo kung gusto mo nga makita yung watermark text mo hanggang dulo ng vlog mo. At dito nga ay pupwede mo nang panoorin mula umpisa hanggang dulo yung ginawa mong video.
Grabe, ang gaganda ng mga ref na to, ang gaganda din ng mga bayad nila.
Lumabas nga kami ng Daddy Vin ngayon dahil nga may mga lalakarin din kami. Malapit na din kasi akong bumalik sa trabaho kaya ipaparepair ko na din tong mga uniform ko.
At kapag kontento ka na nga sa inedit mo, pwede mo na itong i-export para naman masave na ito sa gallery mo at nang may upload mo na rin ito sa my page mo. At dati, nag-aalangan ka nga mag voice over dahil hindi ka nga marunong. Sana sa tutorial kong to na-inspire man lang sana kitang sumubok at mag-umpisa. Maraming salamat sa panonood. Sana'y nakatulong. Alangarudon. Bye on!